Dalawang beses na yan! Unang-una, pinagtanggol kita sa lahat ng tropa, ha? Kahit takpan mo pa yung mukha mo, ha? Ilalabas ko to dahil isa kang gago! Dito ka pa nakatira sa bahay ko? Pinapatira kita, tinuring kitang ka- kaibigan, tol. Ha? Kahit anong sabihin mo, tol, I don't know what the fuck you did. Sumisigaw yung anak ko sa taas, "Daddy, daddy, daddy." Sabi ko, "Anak, bakit? Ha?" Si Tito Badang, hindi ko alam, nakatayo na lang dyan, hawak-hawak yung kamay ko. Gago ka ba? Sisirain kita ngayon, yung pangalan mo, putang ina mo! Lumayas ka! Tangina mo! The fucker. Tol, hinawakan ko lang ang kamay niya. Gago ka ba? Bakit mo papasukin ang kwarto ng anak ko, hahawakan mo ang kamay, isa kang timang? May kaso ka pa, tol, kakasuhan kita, sirang-sira ka sa akin, gago ka! Pinagtanggol kita sa lahat ng tao sa ginawa mo, ha? Pangalawang beses na yan, tol. Unang-una sa pamangkin ko. Ha? Unang-una ngayon, anak ko, gago, may anak kang babae! Gago! Bakit mo papasukin at hawakan kamay, stupid? Sirang-sira ka sa akin, Badang, wala ka na sa akin. Gago! May anak ka bang babae? Gago! Dang, lumabas ka. Tang ina, mababaril kita dito. Lumabas ka! Stupid motherfucker, sasabihin, lasing gago! Harapan ng tao dito, anong ginawa niya sa'yo last February?
Nung nakahiga po ako, nakapatay po yung ilaw. Nagiinuman po kayo nun sa baba.
Kami nagiinuman sa baba.
Opo.
Okay, then?
Tapos nung wala na po ako naririnig na ingay na, natulog na po ako nun, tapos nakapatay na po lahat ng ilaw. Tapos nung pagising ko po, nakahawak po siya dito, ginagalaw niya po yung baba ko.
Saan?
Yung baba ko, yung baba ko po.
Turo mo. Magaling kang kupal ka.
Hindi ko na po alam gagawin ko na. Natatakot po kasi ako pag sinabi ko sa inyo.
Natatakot ka kanino?
Sa kanya.
Sa kanya? Huwag kang matakot dyan sa kupal na yan. Hindi mo na tito yan. All of this is going to social media. You stupid fucking malibog na tao na wala kang utang na loob kang kupal ka. Pinatira kita sa bahay, pinakain, pinagtanggol pa kita sa lahat ng mali mo, anak ko pa tinalo ko, tinalo mo, gago.
Mm-hmm.
You are one stupid idiot. Now, hindi na sana kita dalhin sa police. Now, I'm bringing you to the police. You stupid idiot. Sikat-sikat ka pa nalalaman dyan, ulul, sisirain ko kasikatan mo, gago.
Kunyari hindi ano.
Halika na.
Kaya hindi ko naman talaga po alam din yun.
Oo nga eh. Paglasing hindi talaga alam, no? Ayos yan.
Patawarin kaya.
Badang, move, move away. Move away.
Dali lang, mamaya tayo mag-usap. Sumunod ka muna sa amin. Yung ano mo, yung cellphone, wallet, pera, bawal dyan, belt. Belt. Dala mo yung belt natin. Wala ka ng wallet dyan, cellphone. Wala ka na, wala na. Yung tsinelas na iwanan mo na lang.
Yung cellphone niya. Andyan ate
Yung cellphone niya, kunin mo yung ano.
Titingnan lang po sa barangay.
Yung cellphone niya.
Hindi,
Iwanan mo, iwanan mo na dito ni sa
Matagal po tumawag yan sa
Hindi ko pwede.